Bismillahirrahmanirrahim. Ilang buwan ba ang dapat hintayin ng isang babae bago siya magpakasal muli kapag siya ay nakipaghiwalay sa kanyang asawa o kaya ay namatay ang kanyang asawa? Ito po ay napakahalagang bagay dahil kapag ang isang babae ay nagpakasal na hindi pa tapos ang kanyang iddah, ay napagkaisa po ng ating mga ulama na hindi tanggap ang kanyang kasal, ganun din ng kanilang pagsasama ay ito ay matatawag na zina. Ang iddah po ng isang babae kapag siya ay nakipaghiwalay sa kanyang asawa na siya ay hindi buntis ay nabanggit po sa Banal na Quran na thalathata quru, 3 buwan ang dapat niyang hintayin. Kapag naman ang isang babae ay nakipaghiwalay sa kanyang asawa at buntis ang isang babae, ay siya po ay maghihintay hanggang sa siya ay manganak. Sinabi ni Allah sa Banal na Quran, "Wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yada'na hamlahunna." Ibig sabihin ay ang kanyang iddah ay maghihintay hanggang sa siya ay manganak. Kapag naman ang isang babae ay namatay ang kanyang asawa, ay nabanggit po sa Suratul Baqarah na sinabi ni Allah na arba'ata ashhuri wa ashra. Ibig sabihin ay 4 na buwan at 10 araw ang kanyang iddah. Ito po ang iddah ng mga babae na nakipaghiwalay sa kanyang asawa o kaya namatay ang kanilang asawa na dapat niyang hintayin.